Requesting Astron promo.
Ano? Madulas yun.
Once again, requesting Astron.
Ha? Yung mahaba. Mahaba dapat. Hindi, mahaba din eh. Yung mahaba din eh.
Ah, ano nga, naka-long sleeve ka?
Oo, ayan. Isa. <laughs> Sige, t-shirt na lang. <laughs> Ang pajama ko mahaba.
Dito, oh. Bili kayo ng isang ganyan na ano, pantalon. Dito pala ang mga magayon ang pantalon mo. Mga jersey. Ito, bili na lang.
Di ba babae yan, ha? Women's.
Ay, kaya ipantalon bakla.
Requesting Astron promo.
Ayun, maganda, oh, ano. Pula ang gaya. Bakit hindi naman laging kapit ng bonnet na? Ito, kung may punit.
Punit. Sige.
Mura dito sa Cebu, sa SM. Ito ba?
Magkano ba sa ganito? 957, mahal pala.
Nine? Nine daw ba? Nine ano?
957.
Wala akong Crocs. Ano? Ano yun, Papa? Bibili ka sapatos, Papa? Bibili din daw ako eh. Ma, anong sapatos? Ito. Di yata kasi sa akin.
Hindi naka-check. Kaya ko yung check.
Pre, oh.
Hindi kasi sa akin, pangit.
Ay, nakadikit na. Ano gayon?
Nakadikit ang alin?
Hindi na pwede ito isukat.
Hindi nakakon lang para kayo mga.
Ito na lang Bilmar raw. Maganda. Kano to? 315 lang. Era odas mo.
<laughs>
Hanap tayo ng maganda-ganda. Ito.
Sukatan mo ito si Carl. Pili na, pre.
Yung nagmumoonwalk.
Pili na.
Hindi ata kasi sa akin. Kasi ata sa akin.
Maliit.
Ika, pre. Dali, pre.
Yan, tingnan mo nga, Fritz.
Dali, suot mo, pre. Dali.
Okay.
Kunin mo muna yung pan, bukain mo. Pangit naman pag sobrang, sobrang sikip.
Nagmimidyas ka pa.
Mamimidyas ka pa. Kunin mo muna yung pan.
Tanggalin mo na. Kikal ito. Tingnan mo kung kasya kay Kal. Yung maluwag sa iyo. Basta maluwag sa iyo.
Maganda rin to ah.
Kikal nga.
Ano, maluwag ng konti.
Kaya na. Pero pwede na. Pero pwede na. Dahil lalaki ka pa eh.
Maluwag sa iyo.
Hindi maano. Hindi maano
Ina maganda yung may mga ganitong kulay. Oh, ito na lang pre to.
Huwag na. Ayoko nito.
Ay, dakulaon ini.
Hindi ano, hindi maano.
Yung maluwag sa iyo, Bilmar.
Hindi madulas.
Maluwag kikal.
Ah. Ito na kayo.
Ako.
Ano?
Masikip. Masikip kay Kal to.
Masikip? Kanino yan?
Masikip kay Kal, pati sa akin, masikip.
Ay, sabihin mo yung sumunod dyan, size.
Gusto ko yung ano.
Di ba may size hindang ganyan? Yung sumunod dyan na konti.
Ganito presyo natin.
Ha?
Tatlo tayo.
Pare-pares kayo.
Ayan.
Parang ano eh, hindi maano.
Maganda ha. Maganda nga eh, hindi dumihi. Yung hindi madulas.
Maganda.
Hindi yan madulas.
Hindi madulas. Madulas dapat.
Hindi. Anong madulas? Nakapit niya sa kwan sa...
Magabat. Dapat yung magian.
Kaya dito mo, madulas.
Hayop.
Moonwalk. Yung kay Mike.
Kaya ka man nagpipili. Pumili ka na.
One, third na lang.
Maganda mag-ayan. Sabihin mo yung sumunod dyan na size. Matindira.
Ito maganda ata to. Ayoko. Malaki.
Ito oh. Oh, ito sa iyo, pre.
Hindi ko alam kung kasi sa akin. Laki.
Yung sumunod dito, anong size to?
Madulas?
Ha?
Madulas.
Madulas ba? Yun, akin na lang yan. Akin na lang yan.
Ito, madulas.
May meron ka pang mas malaki din eh. 42 ito. 43 saka 44.
43, 44. Dakula na.
<laughs>
44, dakula. Na 43 lang.
Ay, tingnan mo naman. Oh, sikip sa akin. Ang 43 sa akin. Ang 44 kay Kala. Malaki ang paa ni Kala. Hindi ka Fritz now.
Oo, malaki. Ayoko nito, pangit.
Oh?
Hindi ka, 44.
Pagkadini lang ako, oo. Ay, magkakon pa ako, magmimidya sa di.
Paris, ayan nga, gikalbo kami. Matibay, maganda na yan.
Madulas to.
Pili na. Ano? Magabato.
Check tayo, may check. Jordan.
Ha? Ano?
Dahil 43 ang akin, tapos kay 44. Kay Fritz. Ilang size, anong size yung Fritz yung isa?
Hindi.
Ito na lang sa'yo, Fritz.
Yung sinukat mo.
Hindi.
Oh, mag-ianon.
Ito?
Oh, urago.
Hindi ko alam kung kasya to.
May kung may ibang kulay. Ayun.
Parang ano kasya? Ah.
Maluwag.
Hindi parang kasya.
Ay, maganda din.
Ano, maluwag na konti. Yun, okay na to. Madulas.
Pangit.
Ay, bakit?
Magpaano ka ng size mo?
Ito maganda rin, oh. Sports.
Walang ano sa akin, ma.
Ito, Fritz, oh.
Ito. Ayoko na.
Ito, yung maliit dito.
No.
Ang pangit naman yan, Elvie.
Bakit?
Ito sana mga maganda, oh. Ha?
43. Sukatin mo isukat mo.
Basta kaya nga yung laki ng pandikal. Ayun, ano kasya na nga yan.
Sa akin to.
Ay, sa iyo pala yan. Oh, laki yan.
May mga size yan. Ito, oh.
Ayun, size nila.
Yung sumunod dyan, yung maliit dyan. Ano sa iyo?
Mga ano?
Oh, ito kasi sa akin.
Ha?
43.
Kasya sa iyo? Hawakan mo nga. Yung maliit sa iyo, ba isa nagtanong ka doon.
Ano nga akin?
Yun, nasa iyo, an. Ang maganda yung magaan.
Ito maganda pa naman ganito eh.
Dumihin. Wala na ng ibang kulay. Dumihin yan.
Ang dumi.
Pero maganda ang kwan, spike.
Nasaan? Papa? Yung spike. Nga. Spike.
Ito 40, ito 43.
Umiikik yan? Umiikik. Umiikik yan, papa.
Ito 43 eh.
Umiikik yan, papa.
Sa'yo, preso.
Ha?
Makakuha tayo ng ano.
Malaki ng ano, oyo nito.
Gusto mo na dito? Ano gatong puro? Pumili ka na. Bakit naman yan dumihin? Oh.
<laughs> Di ba?
Yun kasi sa akin. Ito 43 na lang ako. 43 na lang.
Tingnan mo kung iba yung ibang kulay. Malaki na to, sa size. Ay, ito kasi ito kay ka. Anong size to? Uy, kasi ito kahit ano mo. Ganito lang ito iba ka.
Ito ganito lang kay Carl, 43, maganda.
Pwede na to?
Yan eh, ito ang maganda.
Maganda nga ito.
May design.
Oh, maganda. Maganda pagka kwan tila.
Oh, iba sikip yan.
Hindi kay 44 nga kay Carl.
Ano yan? Hindi na. O, kasi baga sa iyo.
Ito kasi na sa akin 43. 44 meron.
Malaki.
Tapos si Pre. Ganito ba 44 meron? Baka tumingin pa kayo ganito.
Sino okay?
43 ganito rin.
Ang laki.
Saka 44.
Dapat kipit di ko ba kung may ano, may gula. Ayaw mo ng white.
Maganda ang white.
Yung white, black ang akin.
Mas astig sa pantalon, ang white.
Ayaw ng kahit sa bagay ang white, uso nga sa mga kalingo, white ako.
Wala mga pula din eh. Yung mga ganitong pula, wala.
Si Carlo may sapatos pa yun. Ano na yun?
Duwa ka siya kay Junior. <laughs> Wala man ako di mapiling sapatos.
Pumili ka na. Bahala ka.
Yung ganun na lang, Prets. Yung maliit doon. Kuha tayo. Okay. Ilan, ano size yung pinaka mo kanina? Sinuot?
Ito.
Ano size yan?
Hindi ko lang. Malaki lang ano eh, parang abot din ng pako.
Sabihin mo ano yan. Maliit na kunti dyan.
41, mga 38,
40. 30, oh, 38.
o 39, ganon.
Eh, 39 na lang, 30 nilalaki pa naman baka.
Kasi na junior?
45 na lang po. Last na po ring white na.
Walang 43.
Wala na.
<laughs> Wala kang pula na ganyan.
Wala po. Black lang po sa
Pero yung black may naman ng ganyan.
Kulang na lang din.
Ano?
Gray po.
Patingin mo.
May gray po dito.
Saan dyan?
Jordan na lang bilhin ko, ma. Ano? Payag ka, ma? Jordan?
Ganda ito.
Yung 2,000? Pang teacher?
Pansimba ha.
Pang teacher yan ah. Kasya yan kay Carl. Kasya yan.
Huwag na lang kaya. Meron pa dyan. Meron pa din yung banda eh.
Pili ka na doon ng sapatos mo.
Mga mapapili.
Eh! Walang 44.
Iba na lang doon.
Hindi, meron pa dyan isa ah.
Meron pa?
Nagbibinta dyan. Doon sa may katapat, sa may katabi ng, sa katabi ng Alvarez, meron pa eh.
Hindi yun ini.
Doon tayo bili.
Mamaya na, babalik muna na tayo mamaya.
Baka
Babalik na mura din dyan.
Oo nga.
damit muna. Damit muna ano yun.
Oo nga, babalik na tayo mamaya kung mayroon pa din yung iba. Kung mayroon pa doon.
2,200 lang to oh.
Ay, baka madali masira yan.
200. Babe, ganda.
Bawal na kapalay.
Mahanap na si Pet na t-shirt.
Doon din, may t-shirt din doon mamaya. Doon muna tayo. Doon nga, din eh.
Ma, din eh.
Saan kayo?
Din eh.
Saan sa labasan?
Doon na sa may bar.
Ha? Ha?
Wala naman na ano.
Hindi, hindi. Sa may ito. Meron dyan.
Ay, saan?
Diyan yan sa may katabi ng Alpha pa gano'n.
Ukay-ukay yun.
Ay, okay gayon.
Ukay-ukay yun.
Wala na kang iba din yung ganito?
Ano naman, sa ano mahal yung city mo? Ito lang ang mura. Ito lang ang mura.
Yun na lang pang inan ni Papa sa walang long.
Mura dito sa bata, mahal din. Pero ito, ganito na lang isapatos mo.
Pang bata. Nagtataka eh. Gusto ko yung madulas.
Ayan o, yung mga sapatos.
Ayaw yan.
Oh.
Yung isa na lang, may napili na ako doon, yung kulay red, yung may black. 39 size dapat.
Ito yan, ang nagbabakal sa kunikal na jacket ko.
Hindi naman yan yung parang maano. Ay, ito na lang akin.
Maganda ha. 200 ano lang.
Ganda kayo. Yun na lang akin.
200 plus.
Kulay black. Kulay black ang akin.
Nagpabili sa akin si na jacket.
Kulay black ang akin, ganyan. Kulay black.
Maganda to ha. Ganito ang tigsurot na Jumar ha.
Yan, ito akin, ito. Ay, ang laki. Malaki ba?
Pangit naman ang kulay. Yung ibang kulay. Araw kay papa mo. Tingnan mo kay papa mo. Oh.
Hindi, ang gusto ko yung kulay black.
Picturean mo si papa mo. Parang araw king kalinga palagi nakasulot na ganyan. Oh.
Ah, maganda.
Oh, tingnan mo.
Oo.
<laughs> Di mo masyadong tigsipiron an. Eh. Kahit nakabuka lang niya, di mo na pagsipiro dahil naka-t-shirt ka.
Maganda yun ha, sa gitna. Pero mas maganda. Kasi ko lang yung boss. Maganda. Ito, okay.
Maganda pa ba? Oo.
Ganyan ang kulay, araw ka ng kulay.
Ayoko niyan. Kulay black.
Di na sa'yo sa iyo, ba yung mga kung aratian. Maganda ang t-shirt. Ito, ito. Hindi aratian. Ito tama.
Ito akin.
Ito ay may sombrero.
Ayoko may sombrero, may sombrero.
Ayaw naman sombrero. Kasya na sa imo.
Sir! Ano yung pandemic?
200 plus lang. Doon na, may salamin. Pili naman ka, Fred.
Kasagot sa akin.
Ah, ito sa iyo ka sa Fred.
Hindi, kulay black dapat ang akin.
Ito sa iyo, oh, black. Isuot mo.
Suot mo nga, Fred. Kung gusto mo, may maliit pa yata dito. Pahanap tayo.
Ito kasi ito, Carl. Dakula ito eh, oh.
Yung medyo malaki, mas medyo malaki.
Isukat mo kita, isukat mo ito.
Ma, alam mo nga ba?
Ayoko na.
Balik-balik pala ini. Balik, pwede mo ibaliktad. No? Pwede Oh,
Oo nga.
Ma?
ang ganda. Pwede mo yung gusto mo yung ipa-iti.